Tinimbang na ang ating pinakakain ng Pigrolac. Iyan ho't nasa labas na, naglalakad na, aalis na sila dito sa aking babuyan. Atin hong alamin kung gaano kabibigat ito. At iyon na nga ho, natimbang na ang ating pinakakain ng Pigrolac. At talaga naman hong hindi ako ipinahiya sa inyo ng pakain ito. Dahil ho ang itinimbang ay bago ang lahat. Sa mga magsishare ng bidyong ito, ay ako ipipili ng isang tao na mabibigyan natin ng 300 pesos sa GCash. Yan o, i-share nyo lamang. Kailangan ay nakapublic para mapili ko kayo. So yun, ang naging timbang ng ating mga baboy na ito sa loob ng 4 na buwan at isang linggo. Ayan ho, magandang hapon. Ngayon nga ho ay titimbangin na yung baboy na pinakakain natin ng Pigrolac. Ayan. Makikita natin kung gaano kabigat ang ibinigay ng pakaing Pigrolac na rin. Areho, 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 areho. Yan, hog starter feeds. Yan. Kikiluhin na. Yan o, mga baboy oh. Hindi na ho inilabas din sa piggery. May magko-comment na naman na rin. Bakit hindi mo inilabas sa piggery? Madadaya ka dyan! <laughs> Sabi niya. Hindi ho, mga ari ho, aking pinsan. Taga din ho sa amin. Tsaka wala ho yung gayon din sa amin. Yung isa, hindi na yun. I-99. At iyan na nga ho, unang timbang, isinakay na. Tingnan natin ho kung gaano iyang kabigat. At iyan ho eh talagang quality. 94 kilo. Unang timbang. At yun hong pangalawang timbang ay isasakay na rin. Tingnan rin ho natin kung ilan at gaano kabigat aray. 96 kilo.
96!
Iyan ho inalagaan natin ng 4 na buwan at isang linggo. Yan ho. At yung pangatlo ay yan ho, 94 kilo. Kitang-kita ho, iyan ho naman ang isang pinakamalaki.
Pinakamalaki!
Yan ho ang pinakamalaki talaga. Ay 103 kilo ho yan.
103!
Ay talaga namang
Yun ho, nakita lang kapatunay, 103. Sakto ho aring 4 na buwan. 4 na buwan at isang linggo. Ayan.
ay iyan nga ho. At napakagaganda ng itinitimbang. Sabi nga ho, pag maganda ang genetics ng baboy, ma-quality ang pakain, ay di gayan ho ang mga timbang. Medyo meron din hong maliliit, medyo mababa ang timbang dahil nga ho sa dami kang ayan, 10. Ay di medyo ho nagtatalo-talo sa pagkain. Pero sa ngayon ho, ang aming benta ay mabata-bata pa, tapos mas mataas naman sa mga nakaraan ang itinimbang nitong aming ibinenta ngayon.
Ayan ho, at ito na ang kabuuan timbang.
At yun nga ho, tinimbang muna at baka mamaya pa daw ho kukunin. Oh, hindi alam kung may biyahe bukas. Ah, mamaya, kaya dini muna. Ang mahalaga ay natimbang na at hinawakan na nila. Ngayon, ay ito ho. Ay ito yung pinakakain natin ng Pigrolac ay talaga naman hong kita. Kita ang ipinakain. Ang kumain ho rin ng tiga-apat. Starter at grower ay magkasama, tig-apat ang bawat isa. Yun nga ang kasabihan ay, basta Pigrolac, busog, lusog. Yan ho. Gayon ho lagi. Muli, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan.